Tingin na itong black na king. Itong king na black ay mayroon pa siyang isang square na matatakbuhan po dito po. Maaari siyang makatakbo diyan. Isa lang po. Ganyan. Ang direksyon ng white papunta roon. White first to move and block.
Mate in 2 moves. Magandang araw po sa inyong lahat dyan, sa mga lahat ng nag-view po. Magandang araw po at maraming salamat po sa mga nag-like at saka nag-subscribe. Marami talagang salamat sa inyo. At para naman po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pwede ba po? Bigyan nyo naman po ako ng isang bagsak lang po. Paki-scroll down lang po ba? Paki-click lang yung subscribe, pati na rin yung notification bell sa right side ng subscribe. Parang magtuloy-tuloy naman itong laro-laro natin po. Isa lang po itong libangan po. Maglibang-libang lang po tayo ba sa pamamagitan natin pag-solve ng 2-move chess puzzle po. Parang updated naman po kayo sa mga iba ko pang ipapakita na video po, ganyan po. Ngayon, ang ibahagi ko ay itong 2-move chess puzzle po. Ang king nito ay mayroon lang siyang isang square na matatakbuhan dito. Sa loob lang ng dalawang tira, mamatihin itong black na king. Halimbawa po, gagamitin nating first move itong kanyang for promotion na po yung pawn niya yan. Maging knight siya, parang mag-check, knight. Knight na po siya niyan. Sagot naman ng black, pupunta lang siya dito. Pag ganyan, nasaan na yung check for mate dyan? Kapag nag-check naman siya dito, makain na itong kanyang knight. Di wala pong mate dyan. Kapag mag-check naman siya rito, babalik siya rito, di wala pong mate dyan. Sige nga, sino mag-volunteer sa inyo dyan mag-solve ng two-move chess puzzle kagaya nito? White first to move and black. Mate in 2 moves. Ang tama palang kasagutan dyan po ay ito lang palang knight. Knight f4. That is the right move. Kapag iharang itong kanyang rook, ma-checkmate po siya dyan by queen dito. Kapag iharang naman itong kanyang rook dito, ma-checkmate siya by, ma-checkmate naman po siya dyan by queen dito siya mag-check, checkmate. So, that is the right move. Maraming salamat po sa lahat ng nag-view po. Please like and subscribe na lang po sa mga hindi pa nakapag-subscribe po. Thank you po.